Good morning! Ayan, papunta tayo ng Kowloon Tong kasi na-invite tayo ng ating mga tropang mga nagbabasketball. Ah, mayroon ng ah, one day league doon ngayon, kaya ayun, ah, sinama nila ako pang, ah, pang ano, panggulo. <laughs> So ayun, nag-aantay na sila doon sa M T R. Ah, ayun, ah, mi-meet na lang natin sila doon sa M T R tapos kita-kita. Yan, ah, papawis. Ah, ganito naman pag linggo, kailangan talaga magpapawis, exercise. Yun ang the best habang, ah, habang kaya pang maglaro, maglalaro tayo. Ah, tamang exercise. So ganun lang dito, kailangan na uh, kailangan puhunan dito eh yung, ah, health natin. Kailangan lagi tayo mag-exercise. Yun naman talaga yung dapat. Alagaan natin yung ating mga health. So exercise, yun ang the best. Kaya update ko kayo sa pagdating ko doon, tapos imi-meet natin sila. Kaya saan punta? Sa, saan punta mo?
Yan sa ano, mga basketball dyan.
Wala, wala ngayon dyan. Mag-aano kami sa ano, liga sa ano, sa sa Kowloon Tong. Gusto mo sumama?
Layo. <laughs>
Wala, walang maglalaro dyan ngayon.
Dito lang muna, magwo-walk lang ako pataas.
Ah, sige, sige, sige. Ayan, mag, ah, yung kabayan natin, mag, ah, pupunta sana dun sa basketball court dun malapit sa amin. Kaya lang eh, ah, walang maglalaro dun ngayon. Pagkadating nga natin ng M T R, wala na sila yung mga kasama ko, kaya ako na lang mag-isa ang, ah, pumunta dun sa aking pupuntahan, which is yung, ah, Kowloon Tong. So pagbaba natin dito sa M T R, nag, ah, interchange tayo dito sa Mongkok. Then exit naman tayo rito, nandito na tayo sa Kowloon Tong. So may nilakad tayo kasi medyo may distansya pa yung basketball court. So sa wakas nandito na, nakita ko rin yung basketball dito. Ah, napakalilom ng, ah, ano, ng basketball court, maraming puno. Ayan, nag-umpisa nga naman yung, ah, yung liga. Yan, mga kasamahan ko yan. Yan, parang nagpapapawis lang kami dito guys. Ah, parang naglilimahan lang kami. Yun. Napakagandang uh, maglaro dito kasi napakalilom. And then mga bago yung ano, hindi namin mga kakilala yung ibang mga kalaban namin dito. So marami nga pala kami dito kaya, ah, konti lang yung nakakapasok, salitan, kaya konti lang yung time talaga, hindi makababad kung sino yung, ah, maglalaro. Hindi kagaya sa natural na paglalaro namin na limahan, so one to sawa kang maglalaro. Dito salitan lang, ah, madali ang, ah, mga ano lang, madali ang laro lang.
So, pagkatapos, ayun, sumablay. <laughs> Pagkatapos nga namin maglaro dyan, uh, pumunta kami ng Festival Walk sa isang mall na malapit dito sa pinaglaruan namin.
Bye-bye. Ah, hinahanap namin yung kapilikuran. At kakain kami.
Ayan, pasyal-pasyal dito sa mall, palamig muna kasi mainit. Ayan, napakaganda rito ng uh, mall na to, napakaganda ng pagkakagawa ng mall. Uh, napakalawak. Ayan, uh, masarap mamasyal, mag-shopping. Ayan, kakaiba yung mga pagkakagawa ng uh, mall na to.
Ah, galing tayo mag-basketball kaya ayan, nagutom.
At saka maganda yan sa rooftop dito sa ano na yan. Mga salamin yung pinakang ano.
Ah, si ice skating.
At nadaanan din natin dito yung uh, yung uh, ice skating area. Kasi hinanap natin yung food court dito.
Ice skating.
Sa taas nga pala yung food court dito uh, ng ice skating uh, area. Yan, napakalawak ng uh, food court dito. Uh, maraming mapagpipili ang mga iba't ibang mga pagkain.